Magnanay yan sila, guys. Mother and son. Yan, guys. Mother and son. Wala na, umalis na tuloy si mother. Si son na lang naiwan. Cute na, guys, oh. Pero masungit yan, masungit. Ayaw magtingin, oh. Ayaw niya nagbibidyohan siya. Ang sungit ng mukha niya. Oh. Ang sungit ng mukha niya. Oh. Matayo pa yung tainga. Oh. No? Sungit niya. Oh. Diba? Sungit niya, oh. Oh. Diba? Oh. Ah, diba? Ang cute niya, guys, oh. Mga maya, mangagat na yan siya. Ah. Oh, cute.